Super sarap nito, ayan oh. Mm.
Lalutong.
Crispy.
Uli.
Mm. Mm. Ayan oh. Mm.
Hmm.
Ay.
Wow, sarap niya na.
Hmm.
Mm.
Masarap. Ah.
Mhm.
Ako.
Ayan po mga katusok at uh, dito kami sa ano?
Manunusok tayo ng talangka.
Silak Campsite at ay yung manunulo po daw kami ng talangka at pupuntahan natin yung tinatawag nila talangka dito mga katusok at ito nga pababa na po kami.
Manunusok tayo ng talangka.
Ay boss, saan bang daan papuntang talangka? Ay kukuha ng talangka.
Ala na po, umahon na yung talangka. Hindi niya ba nasa lubong?
Ayun.
Ay, saan, saan ba?
Umahon na eh.
Umahon na ba?
Oo, umahon.
Hindi, ang sabi daw dito daw sa babay.
Ah, yung
Oh, yung ta talangka na kinakain.
Umahon na rin yung talangka eh.
talangka.
Oh.
Ah, ayun, dito, dito.
Ayan. Ano ba?
Akala, akala ko, umahon na talaga yung talangka at naglis na ng daan.
Mm-mm. Ah, tawag nila.
Wow.
Ayan na nga.
Hagdanan pa ito mga idol oh.
At may talangka na nga.
Ito ang aming adventure.
Dalawang talangka. Ayan, at dito.
Maghagdanan ka muna bago ka makarating sa ilog. Di ba?
Mm.
Kakaiba. Ang hagdanan pababa, hindi pataas.
Yun yung talangka na tinatawag nila mga katusok. Ayan. Talangka. Mm-hmm.
Nga yan.
Mm, ayan oh, talangka.
Ayun o.
Oo nga.
Ayun oh.
Ang lalaki.
Ang bibilis.
Ang bibilis.
Ang tutulin manakbo ah.
Oo.
Wala bang isda rito? May dalaw sa ano kay.
Talangka yung hinuhuli natin, hindi naman isda.
Talangka yun sa'yo.
Oh.
Sa akin. Ayun oh.
Ang dami dito.
Nangangain ng kanin oh.
Ayun, yung may sakanin.
Ito. Nandito sa may kanin.
Hmm, ayan.
Eh, dami pa ng talangka talaga oh.
Oo.
Oh, grabe. Sama natin sa talebe rito.
Andito. Ha?
Sa talebe, magaling manalangka yun. Ayun, napakaraming talangka oh.
Oo, magaling yun.
Eh, sa ilalim eh. Gusto ko salukin eh. Ang kalto ni magkamang-kamang yung mga talangka na to.
Marami palang talangka dito. Mm-hmm.
May hipon pa, ayun.
Uy, yung hipon oh. Naka, ay, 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 yung hipon.
Hmm. Dami.
May hipon.
Ayan, puntahan natin doon mga katusok. Titignan natin yung mga...
Isa yan. Ay, nag...
Siyempre, dag may end pa yan.
Ayan pa oh. Kita nyo ba yung talangka na yan?
Hindi, okay na yun.
Ayan. At dito pa.
<clears throat> Kasi paligaw dito, ito.
Ayan oh.
Ito.
Ayan oh.
Yun, uh, dito kami ngayon sa
Ayan, talangka yan. At ang daming talangka dito mga katusok oh.
May tangke dyan, paba.
Sea Campsite.
Mga ganyan kataas, ano.
Silak Campsite.
Yun.
Ano na ho yung baba niya pag yung
Ito po yung isa activities
At
pinabawa mo yan, yung ano na, yung Verdivia.
na mga idol pa
grabe no. Ayun pa oh. Ang laki.
Ah, yung karugto na ito, ito na yung Verdivia, yung Verdivia.
Ayun pa. Talangka oh.
sa Silak
Ito yung ilog na yan, yan ang
Ayan oh.
Campsite.
Ayan.
Ay, di kilala mo dyan si,
dinadaanan ng ilog doon.
Hmm.
ano, sila,
Hmm. Yun.
Si Adult,
ano ba pangalan na to, si
Talangka.
si Adan Adventure T V two.
Arnold ba yun?
Ano sabi ni Adan Adventure?
Ayan pa oh.
Ay, tutulin pag manakbo.
Hmm. Ano yun? Hipon. Pasayan.
Ayun, may hipon pa, no?
Oh.
Hoy. Hoy.
Sumulusot. Butas yata yan.
Ang sabi natin, papakita lang natin, bakit natin hinuli?
Eh, butas eh.
Oo nga. Adventure T V two. May nahuli na talangka. Talangka ba yan?
Dami.
Ano to?
Oo.
Alimasag. Yan.
Marami.
Alimasag.
Mas lalo na siguro pag may tipara dito.
Tama, nagkakaya na lang.
Oo, ano?
Oh, tapos butas pa, nakita mo?
Langoy ka.
Oh, tatakas na siya.
Ayan na, yung talangka oh, ni Adan.
Tatakas na ngayon, binabat
Ayan.
Ha?
Eh, iba ng kulay. Oh.
binabantayan ko.
Ayan oh.
Oh, isa-isa nagkatkatan sa ano, sa net.
Mm.
Oh.
Ayan oh, meron na oh, talangka oh.
Marami.
Ito,
Oh, marami. Isa nga na to, tumatakas na sa may buslot.
Oh, ayan oh. Matakas na rin yung isa.
Tapos itong magaling mga idol, pakita ko sa inyo.
Marami dito. Ayun na oh, ayun na. Nakalambitin ng isa.
Hipon, nakita niyo buhay na hipon.
Oh.
Alam niyo ba ang sariwang hipon ay nakakain ng hilaw?
Oh. Oh, syempre. Sige.
Pero niluluto ko muna ito bago kainin.
Ah, ganun ba? Pero sa ngayon,
Pero sa ngayon, dahil tayo po ay kasama natin si Katusok at kumakain siya ng kinilaw na pagkain.
oo, ah, papakita gilas ka na kagad. Mm.
Papakita ko rin, kaya ko rin yan.
Mm.
Tanggal ikog.
Oo.
Hmm. Ito kakainin nyo, kasama itlog.
Tapos, ayan oh.
Ang dami niya. Sa isang hipon, kaya ko kumain ng humigit sa limandaang hipon.
Mm. Ayan oh.
Sa isang hipon lang mga idol, kasi pakita mo yung itlog. Oh.
Ang dami.
Itlogan niyang hipon, ibig sabihin, mas maraming hipon sa isang
Mm.
Logan nga.
hipon. Hmm? Ang hipon, kain katawan, tapon ulo.
Ayun, doon tayo.
Ang talap.
Ayun. Ayan, tsaka yung isa mo.
Eh, yung ano, talangka.
Yung talangka, kaya ko rin kainin yan.
Oh. Mm, ayan.
Ha? Ikaw naman.
Oh, oh.
Ikaw na. Oh, tinakasan ka pa ng talangka.
Ayan. Ito mga katusok, yung talangka nila dito katusok oh. Super sarap nito, ayan oh. Mm.
Wala, lutong.
Crispy.
Bagong luto.
Bagong luto. Hindi, buhay na buhay ano.
Ah, bagong huli.
Mm, mm. Ayan oh. Mm, ay.
Hmm.
Wow, sarap niya na.
Hmm.
Mm.
Masarap. Ah.
Mhm.
Mm.
Ah, talaga ng ano nga.
Mhm.
Mukbanger talaga si Katusok.
Grabe. Mm. Ayun. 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 Mm, sarap katusok, tamis na tamis na. Mm.
Mhm.
Mhm. Mm.
Mm, mm, mm.
Kinagat.
Ah, ah.
Kinagat, kinagat.
Kinagat pa ako.
<laughs> Mm, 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 mm.
Ay, ang hiya. Mm. Mm. Ayan pa oh.
Wala.
Nadali na ako doon.
Dami mong kinain na ano ah.
Mm. Eh, eh.
<laughs>
<laughs>
Ay, grabe. Okay.
O, ubos na.
Naubos na.
Oh, ubos na. Wala na, ubos na.
Mm. Na.
Hmm, ubos na.
Naubos na.
Ah, oh, galing.
Galing.
Wala akong masabi sa Idol Katusok. Ang akaya ko lang kainin hipon. Tapon ulo sa akin eh.